Bili tayo ng bigas, pili tayo ng bigas kung anong bibilhin. Ayan guys, pipili tayo ng bigas kung anong magkano bibili natin. Dito bumili yung anak ko, ate. Ayan guys. Ano po binili niya? Kagahapon. Yung pinabili ko dito. Ano. Dito yan na po sa ano. Sa fifty na lang din. Dalawang kilo. Ayan guys, oh. Bumili ako ano yung muna. Dalawang kilo lang, te. Ito yung tig fifty muna habang wala pa tayong budget. Ngayon lang po na bibiling kong bigas guys at wala pa ang budget. Ngayon namang work. Dalawang kilo sa dalawang araw. Ayan guys. Ayan. Bili ako ng bigas. Mamaya ulam naman. Salamat. Ito po. Ayan guys. Ayan guys, oh. Isang kilo lang. Dalawang kilo lang ang kayang bilhin ng budget ng pera ko guys. Ah.